Open natin to.
Hi guys! Welcome to our vlog.
Nalukat na siya guys. Ito na guys. Open natin ito. Iwas toys! Living. Living. So,
Ayan guys, pakita mo. Pakita mo sa kanila yung open.
ito guys. Open natin to sa lamig. Malamig to. Sa anong ulit.
Ref stand to guys. Pero natagalan lang namin binuksan. Dahil nga yung ref nasira, hindi na siya lumalamig kaya pinapaayos pa.
Ito guys. Tignan niya. Ito pa. Sa ito.
Guys, sana all.
Ang gandang panahon guys. Just way.
Pero ay
Ito nga nga sakay ng los. Last one. And ito guys. Sisimpato. Santo Las.
Nagapa.